Gago. Brown out? Wala. Ulitin ko ha. Oh.
Oh, Pops, mukhang may pinaplano ka na naman ah. Suot-suot mo na naman yan.
<laughs> Alam mo man, may maganda akong plano man.
Ano yan? Maganda ba talaga yan?
Maganda tong plano ko man. Sumabay ka lang. Anong problem na to?
Pag charge kasi siya, kailangan i-presto mo muna yung cord. So, para ma-charge siya.
So, ibig sabihin maluwag, ganun. Hindi siya nagcha-charge kung walang tamang anggulo.
Yes.
Sige, ako nang bahala dyan. Si sir, ayun, si sir pala. Sir, inform ko lang ha. Ito ulit yung white line mo ha. Para alam mo na pwedeng lalong dumami yan pag binuksan natin. Inform lang kita na may white line yung phone mo before namin gawin. Ngayon, ipiprint ko yan. Sobrang liit niyan man. Okay.
Hindi na makita sa camera.
Hindi na makita yan man. Ipapasok ko to sa loob ng cellphone niya. Pero ganito yan, ganito kalalabasan yan. Papakita ko sa'yo. Siyempre, hindi natin mababasa yan kung di tayo gagamit ng magnifier. Tignan mo to. Yan, malinaw na. Game. Ma'am? Ayun, finally. Sorry matagal ha. Ito po. Ito yung charging flex na sira. Sira na dito yung pinakang ngipin niya. Kaya kahit anong saksak natin, hindi talaga siya nagcha-charge. So, try natin kung magcha-charge. Right now, naka-off yung phone. I-power on na natin. Assemble ko na ulit siya. Gago. Brown out?
Oh, shit!
Tayo lang?
Oh shit, here we go again.
Brown out, gago.
Naku, baka hindi gumana yan.
Wala, wala. Ito na power oh. Ay, hindi, try ko ha. Oh. Hindi siya nag-on, may short.
Short. Eh, paano yan pag sinaksak sa bahay? Baka mawalan kami ng kuryente.
Yun, baka maapektuhan yung ano nyo, yung supply ng kuryente.
Sige, hayaan mo na. Wala na. Kandila na lang.
Wala, ulitin ko ha. Oh.
Ama ka na.
Fuck. Ka-encounter ako ng gantong sira. Kaso it's been 8 years. 8 years.
8 years. Ngayon lang ulit.
Alam nyo ba yung mga iPhone? Minsan kasi itong mga iPhone, naglalabas sila ng message. Hindi lang sa notification. Minsan, literal sa cellphone mismo. Teka lang, titignan ko sa microscope ha.
Ito boss, ito. Ito na nga yun. Ganto-ganto yung na-encounter ko nun.
May message.
Oh, mahaba. Parang maliliit.
<laughs>
Wait lang ah.
Napakaliit naman yata.
Maliit, sobrang maliit talaga to. Lumalabas minsan sa phone. Okay.
Ano ba yan? Babasahin mo ba yan out loud?
Ito man.
Once upon a time there was a lovely princess.
But she had an enchantment upon her of a fearful sort, which could only be broken by true love's first kiss. She was suffering on her phone, guided by a terrible white line damage. Many brave men attempted to free her from this charging curse, but none prevailed. She waited in her house for so many days and nights for her true love and true love's first kiss. So, ibig sabihin nun, kailangan mong i-kiss siya kahit sa cheeks or kahit saan. Kapag true love yon, mabubuhay yung iPhone nyo.
Magcha-charge. Gusto ko.
Oh, madali agad si sir. Okay, oh, patingin oh. Oh.
Try, try, try! Pag yan di effective. Pag yan nawala na naman ng kuryente nito.
Ito ah. So, true love ba talaga yun? <laughs> Oh, sige, alisin ko ha, alisin ko ha. Okay, ganito. Try mong halikan yung cellphone mo.
Yung ano grabe na.
Pero alcohol lang.
Hindi, sige, okay na yan. Ako na, cellphone ko yan. Ako na
Oh,
Ay, ikaw, ikaw, ikaw,
lang.
ikaw, cellphone mo yan.
ikaw.
Oh, sige, halikan mo cellphone mo, sir, ha.
<laughs>
<laughs> Okay, oh, sige ha. Oh, ito, sasaksak ko na.
Yan na.
Hindi yan.
Yun.
Oh! Sabi sa'yo, sir, eh. Goods na yan.
Buhay, buhay.
Buhay na. Ayan, nagcha-charge na ako. Ulitin ko, alisin ko. Yan, charging na siya. Si kuya, kinikilig.